Ayan, kamusta mga boss? Balik na naman po ulit tayo ngayon dito sa Latagan at Buraotan dito sa bansang Kuwait. Ito yung tinatawag nilang Haraj. So, samahan niyo ako guys at bisitahin natin yung latagan nila rito. Ito yung Friday market nila. So, 3 araw po merong latagan dito sa bansang Kuwait. Ang Thursday, Friday at Saturday. So, ngayon guys ay didiretso po tayo sa bilihan ng mga sinaunang kagamitan. Yan, yung mga gamit ng mga Hudyo. Yan, marami po rito. So, tara guys, samahan niyo po ako. Ayan boss, dito pala sa bungad, oh, makikita nyo na mga lumang kagamitan, mga laruan, mga action figures, mga pang-design, mga pwedeng gamit sa bahay. So ito ay isang, hindi ko alam kung ano to, pero luma siya, antique siya guys. Parang may drawer sa loob. So ayan. So meron pa akong mga nakikita rito. Ayan, mga collection, yan. Iba't ibang collection. So dito guys, ayan. Ayan, ang dami. Halos karamihan ng mga antique na siya. So ito kakaiba to guys. So tingnan nyo. Oh. Ayan. Panalo to oh. Ano kaya ito? Ay, para siyang ano, inassemble. Nakita nyo guys yung hawak-hawak niya na baril. Ano lang siya, spark plug. So magaling yung gumawa nito. Oh. Oh, may mga tornilyo pa na pinagdikit-dikit, pinagkabit-kabit, yan. So, yan, nispatan nila, yan. Ang galing, oh. Tapos yung ulo nila ay skeleton. So, ang galing nung gumawa nito. So, yan. Luma na siya, vintage na siya. So, marami pa rito, ayan, sa mga harap, mga nakaharap, sa harap yan, guys. Ito, ito. Ito, mga gamit, mga gawa ng mga Egyptian, yung mga Palestinian, guys. Yan, pwedeng pang design sa bahay. So, marami na akong naipadala nito sa Pilipinas. Yan, mga galing pa sa ano to, sa Egypt yan. Yan yung mga sikat na nakakagamitan sa bansang Egypt. Yan, yung mga merong mga pyramid, yan, may mga mummy. So marami guys, ito nakita nyo. So dito sa gilid, meron pong mga, ayan, mga lumang radyo. Nakita nyo to, oh. Tapos may painting at may mga damit pa ng ano, hindi ko alam kung ano yan. Ito may mga camera, lumang camera.
Ayan, ito mga muebles, may mga plato. Ayan. Dami oh, may T-Rex pa. Ang ganda. So, ang dami, may mga painting. Ayan, mga antique na to oh. So, ito sa harapan ko guys oh. Ayan, karamihan to, mga ano to. Ito, ano kaya ito? Pero mabigat siya. Para siyang bronze. Pero I think bronze po siya. Pero karamihan dito bronze, mga tanso and old silver. Ayan. So, ayan. Dito sa itaas ko, ayan. Sana, muntik pa ako mauntog. Ayan, teka lang. Tingnan natin to. Balikan natin itong nasa gilid ko kasi meron akong katabing ibang lahi. So, ayan guys, tingnan muna natin to. Ito.
Gitara, may gitara.
Ang galing nito. So, ito guys, oh, tingnan nyo. Yan. Napakalumang gamit na nito. Oh. Sinaunang gamit na to. Trumpet yata ito. Ang bigat niya. Ano siya, isa siyang bronze. Tanso to, tanso. Ayan. So, lumang-luma na. Antik na antik na guys. So, ito yung nasa itaas ko.
Yan.
Yan, gitara to. Gitara guys. So, nakita nyo. Ayan. Yung katabi niya may damit ng ano, balat ng hayop. So, ang galing. Ang daming makikita rito. Yan, ito. Sa harapan ko po ay may ayan, mga old camera din, oh. Ayan, may mga camera, may mga telepono. Ayan, nako. Mga matatanda pa po sa atin to. Ayan, ang ganda ng painting, oh. Luma rin yung painting. Ayan, teka, silipin natin to guys. Ito. Ayan, isa siyang Polaroid camera. Yeah, alam ko mahal tong Polaroid camera na to eh. Ayan, hindi ko lang alam kung ito ay gumagana pa. So, lumang-luma na. Karamihan dito gumagana. Yung karamihan naman ay kung maswerte ay makabili ka na active pa, gumagana pa siya. Yung iba naman ay hindi mo na mapapagana. So, ayan, ang dami. Ayan. So, yung ito naman, meron ako nakita ditong, ang bigat nito, oh.
How much this? Last price, how much?
Ang bigat. Isa siyang ano, arrow.
Pwede daw siya.
Arrow, ano ba yan? Yung ano, sparrow ba tawag doon? Ayan. Yung katabi, may gitara din. Hindi ko maaninag eh. Hindi ko mailapit kasi baka mabagsakan eh. Makabasag pa tayo. So, ayan. Ayan, ito guys. So, tingnan nyo. Ayan, organ.
Ayan, ito. Video camera. Ito sa gilid ko. And then ito ay, ito guys, oh, parang familiar ba kayo dito? Yung parang piano na gamit ng mga ano, piano na yung tumutunog. Yan, i-search nyo nga kung ano po ito. Ito, yan. Yung pinipiga mo siya tapos piano. Yan. Ewan ko ba, bahala na. <laughs> Oh, ito guys, oh. Panoorin nyo guys, oh. Tingnan nyo to. Ayan, oh, kakaiba to, oh. TV, oh, guys, oh. Yung TV niya, para siyang helmet, may cover. Ayan. So, vintage na vintage na po itong TV na to. Ang tatak ay Philips pa. Aba, magandang klase, mahusay na klase to. Ang tanong ay gumagana pa ba to? Tingnan natin yung likod, guys. Tingnan nyo guys yung panood. Tingnan nyo yung likod, oh. Ayan po. Round.
I see.
Round po siya. Round TV yan.
So,
Yan. Pabilog po siya.
Ada this one TV?
Pabilog yung TV niya.
Ada shovel? How much this one?
So, yan. Tinanong ko kung magkano.
60K dito.
Ang mahal. So, Philips. Yan, galing niya. Gumagana daw po siya. Yan. So, ayan.
60K.
Antik na antik na siya. Yung mga nasa baba, puro mga banga. Ayan, oh. Ayan mga boss, tingnan nyo to, oh. Mga sinaunang pera. Ayan. Ayan, sinaunang mga vintage na ano siya, oh. May mga coins pa. Ito, kakaiba tong pera na to, oh. Ano kaya to? Ginto or bronze? Pero parang ano eh, parang ano siya eh, parang ginto siya eh. Oh. Tingnan nyo, oh. Yung pera na to. Pera yata ng ano kaya to? Sa bansang Saudi siguro to. Middle East. So, yan. So, diretso tayo guys dito. Yan, mayroon ng nakalatag dito ng mga talagang, ayan, ito yung mga sinaunang ano, halos lahat naman sinaunang gamit. Ito guys, ang bigat to. Napakabigat to. Tanso siya, tanso. Bronze po siya na elepante. Kano kaya mabibenta sa Pilipinas to? Napakabigat guys. Ayan, parang yan. Puro mga tanso yan. May mga luma pang ano, may arko po. Arko pa ng barko. Oh. Manubela ng barko. Ayan, ang daming nakalatag po rito. Ayan, mga vintage na kasangkapan. Ayan, ito yung isang eagle. Ang tanso din siya, ang bigat guys.
Ang galing ng mga gumagawa nito. Ayan. Mga galing siguro sa Saudi to. Kasi alam naman ang Saudi, yan, mayaman sa ginto yung mga yan eh. Sa mga ano yan, mga copper yan, mga gold, bronze yan. So ito guys sa kabila, ayan, mga ano, mga naghihigantihang banga. Pero ano siya guys, bronze po siya. Pilak siguro or ano, or something na kahit ito, ang bigat din oh. Kabayo lang oh. Magandang ano to, magandang collection to sa Pilipinas oh. Ayan, ang bigat niya guys. Parang tanso din siya. Yung iba yung mga stainless. Ayan. Yung leon niya oh. Ang galing. Napakabigat guys. Ang mahal to sa Pilipinas pagka <laughs> binenta nyo. Ayan. Ayan, punong-puno ng mga vintage na. Ay, may camel pa oh. Ang galing ng mga gumawa nito. Ayan, may camel pa. Tapos dito sa kabila, ayan, ang dami. Ayan oh. Ang laki po itong Haraj. Ito yung sinasabi ng Friday Market. Ayan, ang laki po. Ayan, yung mga nandito sa may lamesa guys. Oh. Mga ano din, mga panalo rin to guys. Oh. Ito, ang galing nung ano to. Ano kaya ito? Ayan, may mga tower pa siya. Ayan, may mga balde. Ayan, dami. Oh. Nakita nyo guys, ayan. Ayan. So, talaga namang binibisita po ito. Itong Haraj dito sa Kuwait. Pagka Thursday, Friday, and Saturday. So, ayan. Ang dami. Kahit mga ibang lahi na bumibili rin. Ayan, may mga ano pa, oh. May mga box na malalaki. Ayan, dito sa kabila. Ayan, ito guys. May nakita ko dito guys. Ayan, oh. Ayan, camera. Video cam. Ayan, video cam. Oh. Lumang-luma na.
15?
Ayan. Ah, meron pa dito guys. Oh, tingnan nyo guys. Oh.
15 KD.
Mga telepono. Ayan, ito ay gawa din sa Egypt to. Ayan. So, ito guys, oh, yung ano, yung ayan, mga camera, oh.
Lumang-lumang camera na ito. Vintage na po. Ayan. Nakikita niyo po ba? Kakaiba siya, oh. Ayan. May ano pa siya, mayroon pa siyang leather na cover. So, panalong panalo to sa mga nagko-collection kung wala kayo to, no? Bihira na po yung mayroong ganito. So, ito pa isa, oh. Yung, ayan, sa pelikula ko lang po nakikita ito, yung camera na to na merong parang ano, parang merong headlight sa itaas, sa ibabaw. Oh, nakita nyo. Ito yung pagka pinindot mo, yung magano siya, magpa-flash siya ng ano, may kislap na parang ilaw. Ayan. Lumang-luma na po yung mga camera na to. Ewan lang natin kung gumagana pa. Ayan, mga vintage na. Pati ito, kakaibang ano po ito. Tingnan nyo guys, oh. Kakaibang camera ito. Oh. Lalong-lalo ito, oh. Yan, mga kakaibang camera guys. Ito, tingnan nyo guys, oh. Yan, kudrado po siya, camera. Ang galing, ah. Mga antique na. Kudradong camera, galing, oh. May lens pa, oh. Paano kaya ginagamit ito? Ayan. So, yan guys. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang aking video. God bless po.